Huwag niyo akong tinatakot. Huwag niyo akong tinatakot. Huwag niyo akong tinatakot. Sa tingin ninyo, matatakot niyo si Epipanio Labrador? Sa tingin ninyo, matatakot niyo si Epipanio Labrador? Sa tingin ninyo, matatakot niyo si Epipanio Labrador? Uh, pasensya na po kayo kahapon kung hindi po tayo nakapag-vlog. Dahil po sa bumiyahe po kasi kami, no? Bumiyahe po kasi kami kasama po ng aking uh, uh, pamilya. Uh, siyempre ng mga kasama natin, no? So uh, naisip kasi nila na mas maganda kung doon po tayo, dito tayo titira sa kung saan marami po tayong kamag-anak, no? Marami tayong pamilya na pwedeng uh, magbigay proteksyon sa atin o makatulong sa atin.